Magandang umaga po sa ating lahat sa pagmulat po ng ating mga mata bago tayo gumawa ng mga gawain sa araw-araw, tayo muna ay magpasalamat, magbigay ng papuri at manalangin sa Panginoong Hesus, sa ating Panginoon. Ang panalangin ito ay maiksi lang ho, ngunit makakatulong po ito sa atin sa araw-araw ng ating pamumuhay at higit sa lahat, magbibigay pag-asa at biyaya. I-claim po natin na sa pamamagitan po ng maikling panalangin na ito, ang Panginoon ay ipagkakaloob ang ating mga hinihiling at paghingi po ng tawad sa ating mga pagkukulang. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal naming Panginoon, sa pagsikat ng bagong umaga, kami ay nagtitipon na may pusong puno ng pasasalamat at pagpupuri. Salamat sa bagong pag-asa, sa bagong buhay, at sa araw na ito. Dumudulog po kami sa iyo, nagpapakumbaba at umaasa sa iyo yung walang hanggang awa at pag-ibig. Saglit po na katahimikan, banggitin po natin sa isip, sa puso ang ating kahilingan. Panginoon, kami po ay nagpapasalamat para sa mga simpleng kagalakan, ang mga pinagsasaluan namin sandaling ito at ang hindi mabilang na mga biyaya na nagpapayaman sa aming mga buhay. Naway hindi namin ipagwalang bahala ang mga kaloob na ito, Panginoon. Sa halip, mahalin namin ito ng may bukas puso at mapagpasalamat na diwa.
Naway ang iyong pagpapala ay umapaw sa aming mga buhay, maging sa aming mga gawain at pangarap. Tulungan mo po kaming maging ilaw sa dilim at pag-asa sa gitna ng kawalan, at instrumento ng iyong kapayapaan sa mundo. Ipagkaloob mo po, Panginoon, ang biyaya sa bawat tahanan, sa bawat pamilya, upang ang pagkakaisa at pagmamahalan ay manaig sa bawat tahanan at pamilya at sa aming mga buhay. Panginoon, bigyan niyo po kami ng karunungan na kumilos na may kabaitan at pangunawa sa lahat. Punuin mo po kami ng iyong walang hanggang kapayapaan. Bantayan niyo po kami, ang aming mga puso at isipan mula sa pag-aalala at pagdududa. Palakasin niyo po kami upang harapin ang mga hamon at pagsubok sa buhay. Tulungan niyo po kaming maging sisidlan ng iyong pag-ibig upang magpaabot ng habag at suporta sa bawat isa. Naway ang iyong mga salita, ang iyong pag-ibig ay maging gabay po namin sa bawat sandali. Panginoon, tanggapin niyo po ang aming pasasalamat at mga dalangin. Naway ang iyong pag-ibig ay maghari sa aming mga puso, isipan at katawan, at ang iyong biyaya ay sumagana sa aming mga buhay, sa bawat tahanan, sa bawat pamilya, at higit sa lahat sa buong mundo.
Sa pamamagitan po ng panalangin ito, Panginoon, umaasa po kami na iyong ipagkakaloob at nagtitiwala po kami sa iyo, mahal naming Panginoon. Jesus, aming tagapagligtas, kami po ay nananalangin at nagpupuri at naghihingi po ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Muli, maraming salamat po sa bagong araw, sa bagong umaga na binibigyan niyo po kami ng pag-asa. Salamat po, salamat po. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa lahat po ng manonood po ng videong ito, bless po tayong lahat dahil bawat paggising ho, bawat pagbangon sa umaga ay biyaya. Kaya huwag ho tayong mawawala ng pag-asa, patuloy tayong manalangin at yakapin natin ang bagong araw, bagong umaga na puno ang ating puso ng kagalakan at pagpupuri at pasasalamat. God bless po sa ating lahat at naway i-share niyo ho rin ho sa mga kakilala po ninyo ang panalangin ito dahil tayo po lahat ay magtulungan, magkaisa para sa kaligtasan po ng lahat at makatulong sa mga taong nawawala ng pag-asa, magkaroon po ng tiwala sa Panginoon. Salamat po at mag-iingat po tayong lahat. Please pakipanood po at pakibahagi po.